Mga kapatid manlalakbay, nandito pala tayo ngayon sa Osmeña Highway dito sa may Magallanes. Ito yung papuntang South Expressway sa hindi nakakaalam. Ito yung kalsada na maluwag pero delikado rin dito sa mga motorsiklo. Lalong lalo na sa mga hindi alam dito banda, yun dyan sa unahan kasi sa area na to ay maraming nagkakamali dito ng mga riders. Dyan sa expressway ay marami ang naligaw dyan sa expressway na yan kasi yung iba ay nakaakyat dyan sa rampa ng Skyway sa N A I A Expressway at saka yung iba din ay dumidiretso doon sa expressway ng S L E X papuntang Alabang, papuntang Sucat, saka papuntang Parañaque banda, papuntang yun, basta papuntang South kasi yung unahan nito ay ang South Luzon Expressway. So balik tayo dito sa itong Skyway na to. Um, makikita natin to sa bandang kanan ng Osmeña Highway. Galing pala tayo ng EDSA, may makita tayo, malagpasan natin tong Shell Gas Station at saka itong parang eskwelahan ng S M, itong ano to, Asia Pacific College at saka itong may simbahan. Dito banda may makita tayo dito na uh, rampa. Pangalawang lane siya nakalagay kaya marami talagang naliligaw dito banda pag hindi tayo nagbabasa ng mga signage. Tulad na lang nito, yan sa nakikita nyo, nasa pangalawang linya siya, nasa pangalawang lane kaya maraming uh, nawawala, maraming naliligaw dyan banda. Yan, nakikita nyo yung green na uh, signage na yan, yan yung uh, signage ng uh, N A I A Expressway. So kabilaan pala, pwede tayo dyan dumaan sa kaliwa at saka kanan. Basta wag lang tayong umakyat dyan. Bali, dito lang tayo dadaan sa service road na to, sa gilid ng uh, N A I A Expressway. Tapos mamaya sa unahan, ituturo ko rin sa inyo yung isa din sa mga delikadong daanan kasi marami ding na diretso doon ng mga motorcycle. Kasi pwede namang, uh, pwede namang motorcycle dito sa expressway, yung above four hundred c c lang dapat. Yung below four hundred c c ay hindi talaga siya pwede kasi expressway siya. Hulihin ka dyan ng mga enforcers. So diretso lang tayo sa unahan. Dito rin ang daan ng papuntang Terminal three, one at two. Pag galing tayo ng Makati, galing tayo ng Mandaluyong, dito rin yung daan. Pwede rin dumaan dito sa mga gustong, uh, pumunta ng Terminal three. Um, pag rush hour lang, rush hour lang dito ay medyo ma-traffic lang talaga, pero tiis-tiisan na lang. So paglagpas nitong Fairway Terraces ay may makikita tayo dito ng mga rampa at saka itong mga tulay na paikot-ikot. So kaya talagang nakakalito dito banda sa Maynila, dito banda sa area na to sa itong uh, lugar na to. So yan, uh, pag diretso natin yan pa kanan ay diretso yan ng um, Merville papuntang West Service Road. Pag diretso naman natin yan, yan papunta yan ng expressway ng uh, S L E X. Pero dito tayo dadaan sa may bandang kanan, may rampa dyan sa may bandang kanan. Yan yung isa sa mga sikreto na daanan para mabilis tayong makatawid doon sa East Service Road. Yan, baybayin lang natin to. Pag uh, kumanan tayo dyan, yan yung sinasabi ko papuntang Terminal three, paakyat yan. Pero pag tawid tayo ng West Service Road dyan, naku, napaka-traffic dyan. Grabe ang challenge dyan pag dyan tayo dadaan. So dito tayo. Yan, kung tayo ay dadaan sa bandang ito ay dapat magbasa tayo ng mga itong mga signage tulad na nakita natin yung nasa taas ay dapat basahin natin to ng maayos para hindi tayo maligaw-ligaw. So, so kung nakikita nyo, ayan yung mga malalaking truck ay dumiretso lang, yun yun. Yan yung mga truck dyan. Papunta yan ng S L E X, papunta na yan ng Laguna, papunta ng basta South banda, dyan yung daan niya. Madadaanan din natin yan yung S M Bicutan, pwede rin ma-exit din dyan sa S M Bicutan. At saka papuntang Moonwalk. Tapos dito tayo, huwag tayong dumiretso dyan kasi motor, bawal ang below four hundred c c dyan. Dito lang tayo banda, medyo matraffic lang dito, lalong-lalo na pag rush hour. At saka mag-ingat pala tayo dito pag tayo ay bubuntot dito sa mga sasakyan ng, uh, mga lalong-lalo na na sa mga malalaking truck, yung mga loaded na mga mabibigat yung karga, ay huwag tayong totok ng totok kasi marami nang naatrasan dito banda. Kasi pag naalanganin doon sa clutching or pag naalanganin sa brake ay aatras konti dito yung mga sasakyan, kaya dapat mag-ingat tayo dito banda pag, uh, dito tayo sa area na to. Kawawa tayo pag naatrasan, wala tayong laban dyan, malalaking truck. Kahit sabihin natin sasakyan lang, kahit mga maliliit na sasakyan ay uh, dadamage talaga yung mga motor natin. Sisingit pala tayo kasi maliit lang na itong motor natin, di lang siya kasya pa. Tayo natin mag ano, abante. Ito yung tanda natin, bali, bali paikot lang to siya, paakyat lang, tapos iikot tayo papunta doon sa may East Service Road kasi pupunta pala tayo ng C six mga kapwa natin manlalakbay kasi bibisitahin natin yung mga shop doon na nagbibenta ng mga motorcycle parts and accessories. Titingnan natin yung mga presyo doon at saka yung mga tinda nila, kung ano yung mga available na tinda. Kaya kung gusto niyo mapanood ang susunod natin na video dito ay i-upload ko na lang, tapos mag-subscribe kayo para mapapanood nyo yung susunod kong upload. So balik tayo dito, balik kumanan tayo, tapos kanan din dito. Pag dumiretso tayo, tapos pababa, pabalik yon dun sa rampa sa ilalim.
Tapos pag kumaliwa naman tayo doon, ay papunta tayo ng Terminal three. Dito tayo papuntang East Service Road kasi sa East Service Road mas malapit, tsaka mas parang naluluwagan ako doon sa dito sa East Service Road pag dito ako dadaan. Bali, ang daan pala natin ay C five. Kakaliwa tayo mamaya sa C five. So lagpas lang ng tulay na to ay kakanan naman tayo pababa. Tandaan nyo lang tong uh, video ko. Pababa tayo sa unahan, papunta na yan ng East Service Road. Ituturo ko rin sa inyo yung pakaliwa dito sa East Service Road papuntang C five. Sa hindi pa nakakaalam at saka sa mga nakakaalam na i-share nyo rin para malaman din ng iba. Diretso lang tayo. Ito kanan, may stoplight dito at saka may footbridge. Dito tayo kakanan pababa. Pag pabalik naman tayo, dyan sa may bandang kaliwa, yung pasalubong sa kaliwa, dyan din tayo dadaan mamaya pauwi. Papunta na rin yan ng uh, Osmeña, papunta rin ng uh, Pasay at saka Parañaque. Dyan tayo dadaan. So ito na yung ano, East Service Road part na to dito ng Taguig. Diretso lang tayo tong area na to. Ito yung maganda din sa East Service Road kasi nakadalawang lane siya. Doon sa kabila sa West Service Road ay uh, sa lubong lang doon may area doon na isang lane lang, may area din na dalawang lane. Kaya mas maluwag pag dito tayo dadaan, papupunta tayo ng C five, S M Bicutan. Mga kapwa natin, nandito na tayo sa may malapit sa C five. Sa unahan konti, bali kakaliwa na tayo dyan sa unahan konti. Uh, may makita tayo dyan na parang flyover, yung uh, flyover ng C five link. Yan yung nakita sa taas, yan yung papuntang Merville, papuntang Parañaque, papuntang uh, Multinational, papuntang Sucat. Pwede rin tayo dumaan dyan sa taas, pero ang daan natin iba. Doon yun sa kabilaan. Di tayo walang daan dito sa may service road. So ito na yung pakaliwa sa C five, may makita tayong stoplight dito, kakaliwa tayo dito banda. Yan, shout out dito sa mga masipag natin ng mga enforcers. Tapos madadaan natin tong in-hub, dire-diretso lang tayo, papunta na to ng pa C five, bali service road to dito ng C five. Ito na yung way natin. Tapos pagdating doon sa unahan, sa may Marichu Rodriguez, doon tayo dadaan. Papunta naman ng C six. Uh, doon tayo sa C six pupunta. Titingnan natin yung mga uh, maraming nagbibenta doon ng mga motorcycle parts at saka mga accessories. So yun lang, uh, panoorin nyo na lang yung next video natin para hindi kayo mahuli uh, sa mga updates. Kung bago lang kayo sa aking channel, huwag nyo kalimutan i-subscribe at hit the notification bell at select nyo na rin yung all para wala kayong ma-skip na mga videos na i-upload natin.